Yo guys, ang panibagong araw, sa panibagong vlog po tayo ngayong araw ng Huwebes, mga katasyo. At maaga nga pong nagising yung ating partner na si Tasha. Dahil po mga katasyo, meron naman pong umorder sa kanya o back order sa lumpiang sariwa niya, mga katasyo. Ayan, kitang kita nyo naman, piniprepare na at ayan, may nakaprepare na mga katasyo. Sa halagang mga katasyo 70 pesos, eh makakatim ka na po ng lumpiang sariwa. Time check tayo mga katasyo, nagsimula siya alas 3 ng madaling araw. Mag-aalas 7 na, pero mga katasyo talagang nagrarap pa rin siya o gumagawa pa rin siya mga katasyo ng kanyang paninda. Ganyan po yung buhay natin o buhay namin dito sa bahay kapag po mga katasyo eh, may mga order na ganyan na lumpiang sariwa. Syempre mga guys, sa mga gusto pong umorder o mag-avail ng aming lumpiang sariwa mga katasyo, eh, chat lang po o PM lang po sa syempre Melody Clemente o Joji Clemente mga katasyo. Yan po yung lumpiang sariwa na talaga naman the best. Ganyan po niya piniprepare o ginagawa yung kanyang binibentang lumpiang sariwa mga katasyo. Yan po yung masarap sa buhay ng isang magpartner mga katasyo, yung nagtutulungan. Siyempre yung mga katasyo tayo bumabiyahe at siyempre yung mga katasyo nagbebenta na kung anong anik-anik, at siya naman mga katasyo ay ganyan, nagbebenta rin siya ng mga ulam o kaya merienda. Lalong-lalo na special na lumpiang sariwa mga katasyo, ganyan po niya piniprepare yan. Nakita niyo naman no, ginagawa ng siyempre malinis na malinis mga katasyo na para po masarap talaga.
Guys, isang mapagpalang morning. Siyempre walang pinagbago mga katasyo. Kagigising lang natin. At siyempre prepare na natin yung pagkain ng ating mga alaga. Yo. Yan, meron tayong natirang kanin kagabi. Sama natin tsaka yung konting gulay na lumpiang sariwa ni Tasha. Ngayon sinama natin yung mga gulay na natira. Ayan po yung pagkain natin mga bibe. Mga katasyo, duck pellets. Tapos ihahalo natin sa ano. Ihahalo natin sa kanin na merong gulay. Ayan mga katasyo, yan po yung pinakakain ko sa aking bibe. Yan, duck pellet ng Thunderbird mga katasyo. Kasi po eh, 15 sila roon, kaya 15 ganyan ang bibigay din natin para talaga naman busog sila. Yan o, ganyan po ako magpakain ng bibe mga katasyo. Ayan. Para po talaga ang sila eh busog, yo. Ayan nyo guys, syempre yan yung ating mga alaga. Yan, ganyan kalaki yung barako. Ayan o. Yan, ito barako din.
Ayan, sa gusto po mag-avail ng ating mga alagang bibi. Mga katasyo, mag-avail na po kayo pan December. Ayan, malalaki po yung barako natin dyan. Talaga pong hindi po kayo malulugi. Siyempre, pinapatokan natin ng feeds. Kanin, tsaka ano, gulay. Ang feeds po natin eh Thunderbird duck pellets. Yan, sari manok. Ayan mga guys, ano yan, na 10 dumalaga tsaka binatilyo. Tapos isang matanda tsaka tatlong matandang babae. Ayan guys. Ito, laki niya, no?